<sighs> Yun. Welcome back to my channel. Uh, Regie po ng Regie Rich T V sa mga hindi po nakakilala. So, uh, update ko lang po kayo sa mga nangyayari sa buhay ko <laughs> ngayon. <clears throat> Pangatlong linggo na ng aking practicum dito sa Charleswood at, uh, at tatlong linggo na lang tapos na ang aking uh, uh, program or yung course namin ng Healthcare Aid. <laughs> Sa mga hindi po nakakaalam, nag-healthcare aid po ako ngayon at uh, meron po kaming practicum for one month and a half. So nakatatlong linggo na, tapos na Friday kasi ngayon, March ano ba ngayon? fifteen? fifteen? Tatlong linggo na lang, tapos na. At actually maraming marami na kaagad. Ganun pala, sobra pala in demand tong trabaho na to, to the point na hindi pa ako man lang graduate, ang dami na kumakausap talaga sa'yo. Uh, dito sinasabihan ako, Regie, apply ka kagad dito. At uh, kailangan short of staff daw talaga. Tapos yung may mga nagpa part-time dito, sinasabihan, doon ka pumasok sa ganito, sa, pumasok ka sa ganyan, sa, sa ganito, sa gantong uh, company, ganyan. So may nakausap nga ako eh, ano, um, kaya na medyo na-inspire ako mabuti na gawin mabuti to. Kasi sabi ko nga, ano, um, medyo honestly, you know, talagang kailangan ko maghapit. Kailangan ko talaga makakatch up sa mga, mga kautangan natin. Ang dami nating utang. <laughs> So, yun. May nakausap ako. Uh, shoutout sa'yo, Ate Norma. At uh, binigyan nga niya ako ng idea. Pero grabe naman talaga. Sobrang uh, dami, ano, uh, sabi nga niya sa akin na hindi na siya natu- hindi na siya nag-o-off. Ang off lang niya sick leave talaga. So, pero kumita siya ng one hundred twenty thousand last year uh, dahil lang dito. So, siguro for the period of time gagawin ko rin. Kasi yun, babae pa yun, ha? Tsaka matagal na na ginagawa to. Siguro gagawin ko rin for a period of time para lang makakatch up sa mga bayarin at saka sa mga ano. Pero parang tingin ko, tingin ko pala, pero hindi ko alam. Kasi kung, kung siya nga kaya niya, baka, baka kaya rin ko rin, di ba? Uh, lalaki pa man din tayo. So, hindi naman ano. Tapos nung una, nung nag, nag-schooling ako, akala ko puro, puro tayo ano eh, pag lalo pag walang experience. Ako kasi talaga sales ako talaga ako eh. Wala ako ka-experience. Magpunas ng puwet, mag <laughs> sa una talaga, pag sa school talaga, pag sa, ah, ganun, tayo, <laughs> dugo, ah. Pero nung ano pala, uh, mga unang araw, lalo ni first day, oh my God, yung amoy. Talagang, uh, talagang di ko talaga matik talaga. Pero as you come here every day, <laughs> para bang, para bang baliwala na, para bang nagiging ano mo na. Yung, so ganun pala yun. Tama pala yung kaibigan ko si Maribel. Uh, talagang mababaliwala, hindi mo napapansinin kasi talagang wala, parang nasa system mo na. Actually, nagkasakit pa nga ako ng unang linggo kasi nga yung hindi, hindi sanay yung, yung aking uh, immune system sa ganito. So para bang nakakuha ako ng mga sakit kagad, mga ganyan. So uh, dalawang araw yata ako hindi nakapasok doon. Tapos buti maglilino. Kaya ano, week, magwi-weekend. So hindi na kasi, uh, kumbaga Thursday, Friday, tas sama na yung weekend. So buong isang apat na araw yata ako hindi nakapasok. Talagang sobrang bagsak. Kasi nga ano, an-, masyadong nakakakuha ka talaga ng mga sakit kasi talaga dito kung mahina-hina katawan mo. Pero once na naka-adjust na, wala na, hindi na masyado. So yung sunod naman teacher ko naman, ubo, atsing na atsing. <laughs> So basta importante mag-mask ka lang natin, hugas ka lang ng hugas ng kamay, ganun. Tapos galaw ka ng ano. Kasi talagang napaka-draining ng trabaho pala na to. Kaya napapansin ko talaga uh, na talagang sobrang stressful talaga. Actually, marami sa mga kasamahan ko talagang medyo napapa, medyo hindi nagugustuhan ng iba, wag na napapaaway kasi nga medyo uh, sinasalubong nila yung galit ng mga regular dito. Eh, hindi nila nagigets masyado yung ano, yung, yung trabaho, imbis na dapat matuto, eh, mis-, minsan sinasalubong din nila ng galit, which is mali para, di ba? Kasi nandito tayo para mag, uh, mag, uh, mag matuto, hindi natin para salubungin yung mga galit nila. Kasi mga, hindi, na, hindi natin masisisi yung mga tao, dal-, dalawa, tatlo trabaho. Tapos talagang pagod, kulang sa tulog, talagang nandyan yung, nandyan makikita mo talaga na talagang nakaiba, nakahiga lang, pagka-break talaga, nakahiga, naka, na nagpapahinga, tinitake advantage talaga. So marami talagang ano, stressful, pero ano, kailangan eh, kailangan minsan gawin natin para talagang mak-, uh, makabangon at makabayad sa mga, uh, magampanan natin yung mga responsibilidad natin. Ganun. Marami, kumbaga may pera kung tutuusin. Mm. Uh, may iba nagta-travel kasi nga medyo mas mataas-taas ang kita. Ang downside naman nun, medyo uh, uh, prone sa accident. Kaya yun ang ginagawa ng iba. But anyway, so tatlong linggo na lang at yun ang aking uh, ibabalita sa inyo. At uh, hopefully, ano, makikita nyo rin isang beses, makikita nyo ako kay ibang-iba, naka-scrub suit, which is hindi ko rin uh, isip na magiging ganun din ako isang araw. Pero wala, eh, ganun talaga. Kung kinakailangan ba- baguhin para lang magkaroon ng uh, pagbabago sa takbo ng buhay. Kasi isipin mo, ano, eleven years na ako rito, wala pa rin. Uh, di ba? So, meron something na mali akong ginagawa sigurado. So, yun, yun ang aking ano. So, kailangan ko talaga mag-adjust, magkaroon ng pagbabago at uh, ayusin buhay. Ayun. Kaya, hirap kasi mag-isa talaga eh. At kailangan talaga, no, buhay natin buhay natin para sa kaunlad ng ating pamilya. Kaya kailangan natin kainin ng mga dapat yung mga ego natin. Yun, sa, sa ngayon, yun lang muna. Ina-update ko lang po kayo. Pero hopefully, ano, may natutunan po kayo. Okay, hanggang sa muli. Bye-bye.